Hello guys, so ngayon magluluto tayo ng ginisang sardinas na may pechay. Ang ginisa na natin sa bawang sibuyas at nilagay natin ating pechay. Ang pechay ko nga pala ay ilang araw na kaya nag-orange-orange na yung ibang dahon, pero goods pa rin yan. At ayan, naluto na agad. Mabilis lang naman kasi yan. So ayan, tikman na natin ang ginisang sardinas. Ay, bakit ganun ang baho? Ay, sus ko po. Ay, nakakadiri naman ito. Ay, charot lang. <laughs> Napakasarap kaya ng sardinas. Paborito ko kaya ito. Alam niyo ba na dalawang sako, ay hindi lang pala dalawa, sako-sako. <laughs> Sako-sakong sardinas ang naipon ng tatay ko nung mga bata pa kami at doon pa kami sa gubat nakatira. <laughs> Gubat talaga. Oo, kasi wala kaming mga kapitbahay doon, kundi kami lang. Paligid namin puro mga halaman, puno, ganun. Kaya halos araw-araw ganun ang ulam namin. Ginisa sa mga gulay, mga bataw, talbos ng kamote, basta yun, sari-sari. Basta may sardinas, ginisa, goods na sa amin yan. Paborito ko yan. Kaya kahit saan ako magpunta, hinahanap-hanap ko yung sardinas, no? At nakitrending lang tayo, kaya kunwari hindi tayo nasasarapan sa sardinas. <laughs> So tara, kumain na rin po kayo dyan.